Ikaw ang dahilan kung bakit ilang beses akong nasaktan. Ikaw lang ang minahal at mamahalin kailanman.
Ikaw ang aking pinangakuan. Ikaw na aking iniwan. Ikaw pa rin ang una't huling iibigin.
Ikaw ang dahilan kung bakit ako natutong lumaban. Ang tanging makapagbibigay sa akin ng kaligayahan.
Ikaw, na matagal ko nang hinanap at hinintay. Kakalabanin ko ang kahit sino para sa'yo. Kahit siya pa ang kinalakihang magulang ko.
Ikaw ang sumasalamin sa lahat ng gusto kong maging. Kahit ano ay makakayang gawin, huwag ka lang mawala sa akin.
Ikaw ang tanging hinahanap. Kahit alam kong may iba ka pang pinapangarap. Lahat ay gagawin para tuluyan kang maangkin.
Ikaw ang tanging pinapangarap ko. Ang kasagutan sa mga dasal ko. Ipaglalaban ko ang pag-ibig ko. Kahit pa kadugo ko ang karibal ko.
Ikaw ang tao naglabas ng totoong ako. Ang ako na hindi nakikita ng ibang tao. Kahit kapatid ko, tatalikuran ko para lang sa'yo.
May isang ikaw. Kulang ang magpakailan pa man upang bawat sandali ay ang mahalin.
Malapit na malapit na sa A B S C B N.